Ayun, nakaw!
Wow! Blessing!
Oh, dami! Nako, ayan o, may ulam na tayo.
Ayun!
Hanggang dalag. Ayun, panay lukso. Tatalon mo yan. Ayun o. Ang laki. Ay, ayan yung malaki. Yun. Kami, kamay. Yun, sarap po. Pengi.
Nakalive pa yun.
Yan. Ha?
Nakalive. Ha?
Na-record lang. Yan guys, so kukuha tayo ng pang-ulam. Panghirap ng walang pang-ulam pag walang pera. <laughs> Walang pambili. Kaya ito, gamit na lang tayo ng Skylab. Fish! <laughs> Ito, ang tuwa sa isda. Yun, isda! May isda, uli, oh!
Ayun. Pamprito, okay na eh.
Dami! Yun! Huli!
Ay, may iga.
Nako, dami daw.
Ahas. Ahas.
Dami isda. Ano eh?
Ahas, Papa.
Nako, ayun, nakaw!
Wow!
Oh, dami!
Blessing! Kanduli.
Nako, ayan oh, may ulam na tayo hanggang hapon.
Ayun!
Ay, may dalag! May nakita naman akong dalag. Ayun, panay lukso. Ayos, be! May ulam na! Yehey! Palakpakan daw, palakpakan. Oh, palakpakan. Ayun, nakaw. Panay lukso ng dalag. Laki.
<laughs> Isda.
Yeah! Yeah!
Isda.
Ah, tuwan-tuwa, oh. Palakpakan daw, palakpak, palakpak. Oh, namamangha siya eh.
Ayun, dami fish. May janitor. Patapon mo na yung janitor.
Namamangha siya sa isda eh. Ano, dami ba? Oo, tingnan. Oh. Kaya, ayun, nakaw, may ulam na tayo.
<laughs> Palakpakan, palakpakan.
Ayun, nakaw, isda, talon.
Ayun! Ayun!
Ay, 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 ay. <laughs> Ayun, nakaw, yung talon. Ah.
Janitor!
<laughs> Tumatalon na, no. Oh, yeah, kanduli, oh.
Dito mo na ilagay.
May bigit, may duhol, may janitor, tilapia, tsaka dalag, yung dalag, parang talon, ay, malaki yung dalag.
Diyan mo na ilagay.
Ayun, oh. Tatalon ulit yun. Ayun, oh. Ang laki ng dalag, guys.
Ay, yung bigat, saan lalagay?
Laki, oh. Ayan, duhol yan. Walang kakain yan.
Kakao!
Yung dalag, yan ang kumain yung dalag. Tingin ko mga 1 kilo yung dalag, eh. Oh, malaki. Ano? Tingnan, ayun, oh. Ang likod ng dalag, oh. Oh. Yan. Ayan, guys, oh. Ah, lakas ng dalag, ah. Ayun, oh. Likot. Parang sawan, eh. <laughs> Hindi mahuli, yan, bigit. Sari-sari ang huli. Ano lang to, mga 3 days, ano eh. Mga 3 days. Tuwan-tuwa yung anak ko. Beben, daing huli.
Oh, ayun, nahuli na oh. Aha.
Dalawa pala.
Dalawa ba? Ah, maliit yung isa, ano. Yung isa malaki, ano. Ay, ayan yung malaki. Yun. Oh. Grabe naman talaga ito, napakalikot. Mahigit 1 kilo, ano. Kaya pala sabi ko, maliit yung nahuli mong isa eh. Kaya pala yung malaki. Oh. Mga uno dos. Laki oh. Okay. Ulam na.
Dalawang dalag na yung ulam natin.
Yay! Dalawa. Sige. Ayan, tsaka guys, mga tila-tilapia oh. Ayos, may ulam na.
Tapon, pamprito.
Yan. Ahas, oh. Nako, meron siya laro ang ahas. Nako, <laughs> Ben. May ahas, oh. Ah, gusto ba nito? Tatalian natin. Ah. Ay, bandulas. Ito, ito ba gusto mo? Kiss, kiss. Kiss, kiss.
Wala na dito. Dito na muna.
Wag na, wag na, mama. Ayaw niya. Bye-bye! Bye-bye ka na, mama.
Bye!
Bye-bye! Tingnan kay mama. Eh, bye-bye!
Bye!
Eh, walang uy. Teka na ba? No.
No.
No daw.
No.
Oh, ha? Silip niya ahas eh. Oh. Huli mo. Sige, huli. Huli mo. Okay, bye-bye.
Naano ko yung ano, no?
Papakita ko yun. Sasalita ako. Okay. Lapit lang dito ah. Lalapit ko na lang. Bigyan mo ako. Ito na guys. Nako. Ito na ang ating huli. Asan? Bye-bye! Bye-bye, bye-bye.